Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Ang pambabastos sa isang babae ay bagay na kinasusuklaman ng lahat, lalo na kapag ang inaakusahang nambastos ay isa palang politiko na pinagkakatiwalaan at ibinoto ng tao sa pag-aakalang maayos ang ugali nito. Pero meron din palang hindi kayang magtimpi ng matinding init sa katawan na kanyang nararamdaman sa tuwing nakikita niya ang kapwa niya konsehal na tila ba'y palihim na pinapangarap. October 9, 2025, nagulat ang lahat sa isang regular na sesyon ng konseho sa Maynila nang magbigay ng kanyang privilege speech si Councilor Eunice Castro, kung saan ay inaakusahan niya ang kapwa konsehal na si Ryan Ponce na paulit-ulit siyang binabastos sa pamamagitan ng mga kilos nito na may dala palang kabastusan. Hindi lang daw mga pisikal na kilos ni Ponce ang nangyari, kundi mga mensahe pa sa cellphone na sinabayan pa ng mga komentaryong pambastos. Sa kanyang talumpati at pagsisiwalat ay sinabi ng konsehal na si Eunice Castro na may pagkakataon na sinalubong niya si Ponce para mag-high five, ngunit sa pagbaba ng kamay ay dinutdot umano ito ng ilang ulit, lalo na sa gitna ng palad na ayon kay Castro ay may kahulugang
Alam mo na.
Hindi mapigilang umiyak ng konsehal habang isinisiwalat ang pagkadismaya sa kabastusang ipinakita sa kanya ng kapwa konsehal. Narito ang mismong pahayag ng binastos ni Ponce na si Eunice Castro.
Dinesrespeto ba kita? May nagawa ba ako sa'yo para bastusin mo ko ng ganon? Sa galit ko sa'yo na hindi ko mailabas, isang linggong kumakabog ang dibdib ko. Sa galit sa'yo, wala naman akong pinakitang di maganda sa'yo. Bakit mo ako binabastos? Imbes na maayos na pagkamayan ang mangyari, kinamayan niya ako at dinutdot ang aking palad ng ilang beses. Senyales na inaaya ako makipag sa kanya. Sa dismaya ko, tinanggal ko ang kamay at agad nagsalita sa kanya na may galit na pigil na pigil. "Kuya, ano ba naman? Pati ba naman ako?" Na ultimong naging reaksyon niya ay ngumuting parang manyakis. "Gusto lang kitang batiin na ang galing mong magsalita. Suminyales ako sa'yo ng high five, binaba ko, anong ginawa mo? Dinotdot mo na naman yung kamay ko! Pag nakasuot ako, nang kita ang dibdib ko, sasabihin mo sa akin at lilingon ka dyan sa likuran ko. Bakit ko tinatago? Buksan ko pa ang damit ko."
Marami ka ring binurang mga random messages mo sa akin, katulad ng nakasitro ka kanina. Good morning, sexy. Inaabangan ko ang suot at buhok mo kanina. Hindi nyo kailangan magpanggap para tratuhin kayo ng tama. At hindi kayo nag-iisa. Hinihikayat ko kayong lahat. Huwag mangamba. Huwag magsarili. Huwag mag-isa. Huwag magkulong. Huwag matakot. Wala kayo. Wala tayong dapat ikahiya. Dapat rito, sa taong abusado sa atin, tinatayuan, tinatawag, nilalabanan sa tamang paraan.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Kaagad na nagbigay ng suporta si Vice Mayor G. Atienza kay Castro at sinabing ire-refer na ang kaso sa Committee on Ethics ng Konseho para imbestigahan. Ang Philippine Commission on Women or PCW ay naglabas ng pahayag na may zero tolerance sa kabastusan na ginawa ni Ponce, lalo na kung nangyari ito sa loob ng mga institusyon ng pamahalaan at pinaalalahanan ng lahat ng opisyal na dapat silang kumilos ng may respeto. Inirekomenda rin na maaaring may kasamang paglabag sa batas o regulasyon gaya ng Safe Spaces Act 11313 at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na may Republic Act na 6713. Kaagad namang humingi ng paumanhin si Ryan Ponce sa ginawa niyang mga aksyon at sa mga pahayag na nakasakit kay Castro at sa kanyang pamilya. Sinabi niya na hindi niya intensyon ang makasakit. Ayon sa ulat, sinabi niyang hindi ito pagtatanggol sa kanyang sarili, kundi isang paghingi ng tawad ng buong puso at kababaang loob. Ganun pa man, ay posible pa ring malagay sa alanganin ang posisyon ni Ponce bilang konsehal sakaling iporsige ni Castro ang pagrereklamo at pagsampa ng kaso sa kanya.
Kung mapapatunayan ang harassment o paglabag sa etika, pwedeng magkaroon ng disciplinary action laban kay Ponce, kagaya ng warning, suspension o iba pa, depende sa severity. Maaaring makaapekto ito sa reputasyon ni Ponce, pati na rin sa relasyon niya sa mga kasamahan sa konseho, sa barangay at lalong-lalo na sa mga botante. Kung totoo man ang lahat ng mga alegasyon ni Eunice Castro sa kapwa konsehal na si Ryan Ponce, ay malamang sa malamang na talagang nanggigil nga siguro ito at hindi na nagawa pang makapagtimpi sa sarili para hindi mailabas ang mga makamundong aksyon na kanyang ipinamalas sa nagrereklamong si Eunice Castro. Sa pagsiwalat nito ni Castro sa ginawa ni Ponce, ay malamang marami ng mga kababaihan ang nagdadalawang isip na makipag-high five kay konsehal dahil baka dudut-dutin niya ng dudut-dutin ang malambot mong palad. Ikaw, naniniwala ka bang mahilig talaga itong si Konsehal Ryan Ponce pagdating sa
Romansa Brutal?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.